Ayan, hello everyone, hello everyone, welcome back to my channel again, MERZ T V Vlog. Ayan nga guys, hindi pa ako tapos maglinis. So ngayon, maglilinis tayo ng bintana, samahan niyo ako. So ayun, um, paano ano na lang tong linis na to. So pero, kasi yung linis ko dito is ano, paano ano lang kasi naulan. Naulan kasi kaya dapat hindi ako maglilinis ng bintana, pero wala akong magawa. So ayun, maglinis muna tayo. Para samahan niyo ako, magbabacuum ako pero maririnig niyo yung ingay ng vacuum. <laughs> Ayun, tara, let's go. Ayan, maingay, maingay ang vacuum niyan. So ayun, maglinis muna ako, no. So ayun, tara, umpisa na natin. Kasi late na rin ako nagising, no. Late na rin akong bumangon. nine, ano na, uh, mga nine forty-five na. Ay, sorry na. <laughs> Ayun, ito lang yan, ganyan. Ayan. So tara, <laughs> maglinis na tayo. Magbabacuum muna ako. Ayan, dito muna ako sa kabilang side kasi dalawa lang siya yung bintana rito. Yung isa doon sa kabila is nalinis ko na, pero hindi ko na siya naipakita sa inyo. Dito lang talaga kasi ito sobrang dumi at saka hindi na natatanggal yung mga, mga stain na yan, o, yung mga kalakalawang. Hindi na. <clears throat> Tara, maglinis muna tayo.
Ayun, natapos na natin i-vacuum. Pina-vacuum ko muna yan bago ko siya punasan ng ganito. Ng da-, feather dust. <coughs> Sorry. And then, bago ko siya punasan ng, uh, basa talaga siya. Kasi pag pinunasan mo yan, guys, ng basa kaagad, yung dumi niya is parang nag-stay pa din dun. Yung ano, yung hindi naman siya dumi, paalikabok lang. So, kailangan punasan muna, no? Punasan, i-vacuum hanggat maaari. Hindi naman siya ganun, ano, maalikabok lang talaga siya.
Ayan, ganyan ang technique para hindi mag, nag-stay yung dumi ng, uh, yung alikabok ng bintana, no? Kailangan i-vacuum muna. Yan ang isang technique, vacuum, and then feather dust, and then bago yung pamunas mo talaga, nabasa. And then yung sa salamin naman, et, eto lang yung ginagamit ko, no? Yung Magic Clean na pangpunas sa, uh, ano, hindi lang, uh, basahan lang, no? At gagamit din ako ng ganito para ma-disinfect siya, no? So, ayun, ganyan lang. Ganyan lang yung technique paano kung mag maglinis ng uh, bintana. Kasi pag pinunasan mo siya na basa, diretso, no? Yung ano kasi yung alikabok niya is parang ano, pag hindi mo siya napunasan, mag-i-stay dun yung alikabok din. Pag hindi kaagad yan na napunasan pa ng panibago. So, make it sure na tagal muna yun, mga alikabok na ganun. Mas madali siyang ano, malinis ng maayos. So, ayun. Bago ko punasan yung salamin. Yan, hindi siya gaanong ma marumi, no? Hindi siya gaanong uh, madumi na kasi nga na, na first, ano ko na siya, na first na uh, vacuum ko na siya, tapos na feather dust ko pa siya. So, ayun, ganyan lang yung kulay niya, oh. Hindi siya gaanong ano. Ayan, hindi siya ganun kadumi masyado. Ayan, hindi siya ganun kadumi. Uunahin ko lang siyang ano, punasan muna, no, bago ko siya punasan yung salamin. Ngayon kasi nag-uulan, guys, kaya hindi siya, ano, hindi talaga siyang magandang maglinis, pero dahil wala akong ginagawa, linisan ko na rin. Hindi ganun siya kadumi, oh, kasi nga nalinis ko na siya. Na-vacuum ko na kasi siya. Ayan.
Pitan ko yung buhok ko. Ayan, hindi siya ganun madumi. Ang dami ko lang napunasan pero hindi siya ganun kadumi, no?
Ayan, so napunasan ko na, no? Ang pupunasan ko naman ngayon is yung, uh, tingnan nyo guys, ganito lang siya kadumi. Hindi siya ganun maduming madumi dahil bintana. As in talagang sobrang dumi yan pag hindi mo ginamitan muna ng unang step tsaka pangalawang step. At tsaka ito yung pangatlong step. Ngayon, yung salamin naman is gagamitan ko ng ganito, Magic Clean. Ayan. <coughs> Unahin ko to. Gamitin ko to bago ako magpupunas ng ganito. Ayan, konti lang bisik yan. Ayan. And then, gagamitan ko siya ng ganito. And then, pagbasa, other side naman. Ayan, malinis na siya. Hindi ka pa satisfied, isa pang hagod ng ganyan.
Ayan. Ayan. Ayan, ganyan nga guys, ang paglilinis yan. So, ganito lang. Bye-bye! So, yung tatandaan nyo guys, bago mag, pag alam yung uh, sobrang alikabok, no? Lalag, ano nyo muna siya ng um, vacuum, feather dust, before uh, yung basang towel or whatsoever. Kung wala naman kayong panglinis ng ganito, uh, basang towel lang, huwag nyo na masyadong sasabunan, no? Hindi na mag, hindi magandang sabunan kasi baka mag-rusty pa yung ano nyo. So, ayun, hanggang dito na lang. Bye-bye, paalam!